Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. O ano, mukhang tuloy na tuloy talaga ang laban nitong si Senator Binay laban kay Senator Alan Cayetano. Ito ay patungkol dun sa di umanong bastusan na nangyari sa hearing cum review na ginawa dito sa Senado patungkol dun sa lumaking presyo ng bagong Senate building na pinapatayo. Ang hearing ay naganap lamang nitong July three, twenty twenty-four. Hindi nga daw nadinig ni Senator Nancy Binay nung sabihan siya ni Senator Alan ng nabuang ka na day. Senado ito, hindi ito palengke.
Ko talaga narinig yung tinawag niya akong buwang eh, nung nag-send na lang sila ng mga videos. Doon ko na lang nalaman na nung nakaalis pala ako, marami pa siyang mga, mga sinabing masasakit. So, nung Thursday, I instructed my staff na pag-aralan kung meron ba talagang magiging basis yung ethics complaint. Kasi ayaw din naman natin na um, mag-file na alam naman natin na hindi magpo-prosper.
So, sorry ma'am, um, what exact remarks yung tingin niyo talagang pwedeng maging basihan na ireklamo si Senator Cayetano?
Well, unang-una, maraming compo- component yung um, complaint kasi not well, aside from being a senator, si Senator Alan Cayetano is also a lawyer. And di ba, as a lawyer, meron din silang standard na sinusunod. And during the hearing, nakita naman natin na hindi lang yung standard of a senator, kundi yung standard din of a lawyer, yung na-violate niya during the hearing. So, number one, yung name calling na ginawa niya, yung, yung sinabi niya na yung ang pangalan mo, Lourdes, hindi Marites. Um, tapos yung pangalawa nga is yung buang, but sa ano na yun eh, kumbaga nabitawan na yung mga ganong salita, di ba? So, ang sa akin, babalikan ko, yung nangyari sa amin noong twenty fifteen, parang that time, pinalipas ko na lang, pinalampas ko na lang. But this time around, parang hindi na ako papayag na gawin niya ulit na, na yung paninira na ginawa niya. And I'm a mother, magulang ako, so kailangan kong protektahan din yung mga anak ko na ayoko na pag bumalik sila sa eskwelahan, may magsasabi sa kanila na yung nanay mo pala sira ulo kasi tinawag ni Senator Cayetano na buang. So this is not just uh, about me as a senator, this is also about me as a mother na alam ko, wait, naiyak ako <laughs> kasi alam ko yung pinagdaanan ng mga bata, hindi lang ng mga anak ko, pati yung mga pamangkin ko nung panahon na yon. And hindi ako papayag na mauulit muli yung, yung, yung ganong uh, pinagdaanan nila kasi siguro ang hirap ma-explain kung hindi mo pa nararamdaman maging isang magulang. Kung, di ba, para if you're a parent, mas masakit pag yung anak yung nasasaktan. Eh, ganun yung nangyari sa amin noong mga panahon na yon. So this time around, hindi na talaga ako papayag na mangyari pa siya ulit.
Pero ang sabi niya, mas nasaktan siya nung pinagbintangan siya ni Senator Alan na di umano nakikipag-usap siya sa press at saka sa media para itanong yung pare-parehong questions.
Sabi niya, hindi lang dapat siya ang masaktan dito, pati yung miyembro ng media na para bang kinausap niya, kinutsaba niya, para itanong lamang yung pare-parehong questions.
Um, tapos yung pangalawa nga is yung buang. But sa akin, for me, yung pinaka-grave is yung pag-accuse niya na nagbibigay ako ng copy dun sa sampung radio interviews ko daw ng set of questions. So, nagbahagi din yun. And then plus yung uh, kitang-kita during the hearing, um, napanood ko siya ulit, tapos I was reading the transcript, makikita niya na halos during the uh, the hearing ng Wednesday, parang siya lang yung salita ng salita. Tapos every time mag-explain yung D P W H dun sa tanong nila, kina-cut off niya. Eh, di ba, uh, paulit-ulit naman nilang sinasabi na um, this is about a review. So kung review to, bakit yung resource person hindi nabibigyan ng pagkakataon na mag-explain nung, nung statements nila?
Well, for me, talagang hindi ako nagandahan sa naging attitude or sa behavior nitong si Senator Alan Cayetano nung nasabing hearing. Daig pa niya ang isang babae. Lumalabas na parang hindi siya tunay na lalaki. Babae kasi ang pinatulan niya. Pwede naman kasi mag-usap nang hindi ganon ka bastos yung mga words na ginamit niya. Hindi ko naman sinasabing bastos si Senator Cayetano. Ang sinasabi natin, bastos yung inasal niya, bastos din yung mga words na ginamit niya. Dapat lamang talaga siguro siyang sampahan ng reklamo dito sa Ethics Committee para malaman din ng ibang senador na hindi sila dapat gumagamit ng mga ganong klaseng words, na hindi sila dapat ganon magsalita. Kahit hindi pa yan senador, kung yan ay resource person, dapat may paggalang pa rin. Ano ba ang dinidinig ng Ethics Committee? Ang sabi nga sa batas, it has jurisdiction on matters relating to the conduct, rights, privileges, safety, dignity, integrity, and reputation of the Senate and its members. So, doon tayo mag-focus sa conduct. So, ibig sabihin, ikaw bilang senador ka, dapat yung conduct mo, dapat parliamentary. Dapat kagalang-galang. Ano-ano ba yung mga nadinig natin na mutawi sa bibig ni Senator Alan laban dito kay Senator Binay? Una, sinabi niya, nanggugulo ka lang dito sa hearing. Meron din siya sinabing, ang pangalan mo'y Lourdes at hindi Marites. Yung mga words na ganun, parang hindi kasi salita ng lalaki. Hindi dapat namumutawi sa katulad ni Senator Alan Cayetano, isang senador, isang lalaki, isang maituturing na dapat na honorable. At ang dami rin namutawi sa bibig ni Senator Alan Cayetano na para bang dinidegrade niya talaga, binibilittle niya, minamaliit niya itong si Senator Nancy Binay. Meron parang pagbintangan niyang tinutulugan mo yung trabaho mo, na ang bagal-bagal mo. Mga, mga pagbibintang na sana dinaan na lang nila muna sa usapan.
May motibo ba si Senator Alan sa pagsasabi ng mga ganitong salita? Well, sabi nga nila, mukhang magkatunggali talaga ang Binay at ang mga Cayetano.
Simple lang naman to eh. Isa lang pinag-uusapan natin dito. Magkano talaga ang Senate building? Dapat ba talaga natin gastusin ang twenty-three billion or more? We started this investigation, this review, na wala tayong sinasabing may anomalya, wala tayong sinasabing may irregularity. Simple lang, twenty-three billion kasama yung sa lupa, masyadong mahal. What did Senator Binay do? She started going around, nagmamamarites, nagkakalat ng kalat ng kung ano ng chismis, at kasama sa official chismis na kinakalat is that mali yung numbers namin.
Yun nga, di ba dapat noon nyo pa inalam yan nung pagkahalal nyo pa lang bilang senador? Nagkaroon nga daw ng briefing, wala ka naman daw. Nagpadala ng mga dokumento, pero hindi mo naman tinatanong kung anong problema. Kaya ngayon mo sinisimula ng issue, ngayon malapit na ang eleksyon. Hindi ba dapat twenty twenty-two sinimulan mo ng magtanong? Bakit ngayon lang?
She can correct it anytime. And let me address this to her now. Uh, Senator Nancy, linawin na lang natin tong lahat. Mahinahon, sa tama, uh, napaka-busy ng ating bansa, napakaraming problema. Magkano ba talaga ang Senate uh, building? Of course, kasama lupa. Kasi D P W H mismo ang nagsabing, hindi pa nila malaman hanggang magkano aabutin eh. D P W H mismo nagsabi, hindi pa tapos lahat ng plano. D P W H mismo nagsabi na twenty-one point seven billion so far. So far. And Senate Finance na nagsabing mahigit isang billion yung lupa, so twenty-three B. So eyes on the ball tayong lahat. Ang ginagawa ni Senator Nancy from the start, nililito tayong lahat eh. Alam niya naman walang mangyayari dyan sa ethics case eh. Pwede ko rin siyang pile ng ethics case eh. Dahil unethical din yung mga pinanggagawa niya. Hindi ka pwedeng biglang hindi ka member, bigla kang manggugulo doon. Uh, nagsasalita pa chairman, gusto mong mauna ka, pinagbigyan ka na, tapos magwo-walk out ka in that manner. Even si Senator Miriam, hindi ganun mag-walk out. Di ba? Meron siyang pasubali sa chairman o whatever. Pero anong mangyayari kung kakasuhan ko rin siya sa ethics, di ba? Although that's always an option, papasok ako doon sa ginugulo lang niya. Ba- balik tayo at balik tayo sa issue. Bakit six hundred sixty-one, uh, six hundred sixty-three million sa landscaping alone? Di ba? Bakit mahigit two billion sa broadcast at saka sa I T at security? So, wala pa kaming tinuturo dito. So, hindi ko talaga alam bakit ganyan siya mag-react, no? So, if she wants a Mahinahon na, na usapan. So, Senator Nancy, you're welcome sa next hearing. Uh, if you want time to speak, you want thirty minutes, you want forty-five minutes, sabihin mo. Pero sumunod tayo sa rules and order. Pero yung uh, guguluhin mo yung uh, hearing, eh, I, I won't, I won't take that sitting down. Diba? I won't take that sitting down. I, I, part of me regrets what happened. Part of me regrets na parang pareho tayong senador, hindi ba natin pwedeng ayusin to? Di ba? Nakita nyo ba the next day, pati yung sinabi kong Senado to, hindi to palengke, pati yun ginawang issue. But may nakita ka na bang palengke na twenty-four na nakabarong ang nagbebenta, na bago magsalita yung sa palengke, isa-isa magsasabi ng, Mister Chairman, pwede ba ako magsalita? Ang aming galunggong, ganito na ang presyo. Ang, ang palengke, kaya nga masarap puntahan, sabay-sabay nagsasalita, pare-pareho binibenta, yung iba-iba, may mga suki ka, kaya nga ganun yung palengke, eh, di ba? Pero pati yung gustong gawin issue, bakit? Di ba? Gusto niya gawing issue yon kasi gusto nga niya mawala ang focus natin, which is magkano ba talaga yung building, kailan ito matatapos, at tama ba yung paggastos natin ng pera dyan. So, for, foremost, ako, I will focus on that. So, thank you for asking me. And uh, I think, you know, I leave it to the people to see through yung uh, shenanigans o etong paggagawa ni uh, uh, Senator Nancy. But I don't regret exposing na nagmamarites siya kasi yun talaga ginagawa niya. Ikot ng ikot, uh, pa isa interview sinasabi na mali yung numbers, wala. Eh, nag, Senator Nancy ang nagbigay sa akin ng numbers, staff mo. Kinonfirm ng Senate Finance yung numbers. Tatanungin mo ang D P W H para magkamali sila na twenty-three kasi twenty-one point seven. Kaya kung nga nasabing buang na kasi nga parang na, nagising ako sa mundong ito na sinabi ng D P W H sixteen billion, malayo sa twenty-three. Nag-sorry sila, ikaw pababawi mo yung sorry kasi twenty-one point seven billion. So parang sa kanya, walang difference ang twenty-three, twenty-one, sixteen billion. Eh pera ng bayan yan. Eh ako nagsimula ako sa politika, uh, hundred thousand, two hundred thousand, one million, hinahanap ng tao, anong ginawa mo sa perang yan?
Si Senator Nancy Binay kasi ang nakikita niya talaga eh politika, parking building.
Usap. Um, alam mo, nung umpisa, ayaw kong isipin na may ganong anggulo eh. Pero habang tumatagal, parang bumabalik pa rin tayo dun sa Taguig Makati issue. Lalong-lalo na, di ba, na parang uh, alam naman na iniisip natin na tumakbong local.
Ako kasi, di ba, going back to the Makati Taguig, going back to twenty sixteen, twenty-four hearings, di ba? Ano ba talaga ang intensyon? Ang intensyon ba ay tapusin ang building, malaman ng katotohanan bi- ang building, or is it all about politics like twenty sixteen? Di ba? Kasi kung makikita nyo, same same template, same component. Nag, parang hindi pa nga siya informally, or hindi pa nga niya pinapatawag yung mga staff, whether D P W H. Di ba usually, ang, ang, uh, ano ba yan? Ang sistema, pag na-appoint ka sa isang bagong pwesto, you call your staff, di ba? You call your people and you introduce yourself na parang, oh, ako na yung mamumuno nitong pagpapatayo ng Senate building. Please introduce yourself. Never pa nila ginawa yon. Wala pang ganon. It's more than a month. Hindi niya pa kilala kung sino yung mga tao na nagtatapos ng building, whether it's D P W H or part of the S C T or yung, yung consultants na, na hinire. So, wala pang, wala pa siyang ginagawang ganon. So, kung ganon yung action niya, di ba pwedeng sa malikot na is- isip, pwede mong isipin, ano ba talagang intention niya? Di ba? Kasi bakit kailangan magkaroon, magpatawag ng hearing kaagad? Eh, um, I was, I saw a copy of the letter eh. Yung letter niya sa D P W H, parang um, June eighteen. So ilang araw, di ba ano yung statement niya na parang hindi siya pinapansin? pinapansin? Eh, technically, if there was a proper turnover, yung mga hinahanap niyang dokumento, nandun lang yun sa Senate building. And as chairperson of the Committee on Accounts, he already has access to those documents na hinihingi niya. But, yun na nga eh, hindi niya ako tinanong. So, nag-aantay din ako kasi may mga ibang data nasa cloud. So, on my end, kailangan ko din malaman kanino, sino ba yung bibigyan namin ng access to the cloud or yung mga ganong dokumento. Eh, so far, parang wala pang ganong um, transition and turnover. Kasi nga, babalik na naman tayo doon sa hindi pa niya ako kinakausap.
Para sa kanya, muling inuulit na naman yung nangyari noong twenty fifteen. Ito'y patungkol sa kanyang ama na talagang dinikdik nitong si Senator Alan Cayetano patungkol dun sa di umanong overprice na Makati Parking Building. Eh nagkataon kasi, ang involved din dun ay ang Hilmarc's. At itong gumagawa sa Senate Building ay Hilmarc's din. So may pagbibintang ba si Senator Alan Cayetano laban dito kay Senator Nancy? The problem is, hindi naman kasi Senator Nancy lang ang nag-de-decide kung magkano babayaran, kung magkano pera ang dapat gastusin. Siya lang kasi nagkataon na chairman ng Committee on Accounts. Eh pag sinabi nating mga patungkol sa gastusin ng Senado, talagang doon sa Committee on Accounts papasok yan. Pero hindi naman ibig sabihin na siya ang chairwoman ng Committee on Accounts, eh pwede na siya magdikta. At pwede siyang kumupit Or magkaroon ng kickback or komisyon doon sa presyuhan ng pagpapatayo ng bagong Senate building. Kasi sabi nga natin, lahat ng senador involved dyan. Sila yung magde-decide kung ano ang dapat na gawin, ano yung mga revision, ano yung dapat tanggalin, at kung magkano ang ibabayad. So, hindi natin malaman kung saan nanggagaling yung galit, yung inis ni Senator Alan dito kay Senator Binay. Kasi sabi nga ni Senator Binay, umpisa pa lang, hindi na siya kinakausap nito si Senator Alan. Well, in fact, dapat, eh siya na bilang lalaki, bilang bagong chairman ng Committee on Accounts, siya yung nagre-review ng mga presyuhan ng mga, ng mga detalye tungkol sa bagong Senate building. Hindi ba dapat na siya na yung lumapit kay Senator Nancy Binay? Meron kasi sa hearing na sinabi niya na nagkita na tayo, hindi ka man lang lumapit sa amin, di mo ko kinausap. Kailangan pa bang lapitan ka? Kailangan pa bang siya pa ang tumawag sa'yo? Kung nai-endorso niya lahat yung mga papel at ikaw ang meron tanong, hindi ba dapat ikaw na yung lumapit? Considering the fact na ikaw yung bagong chairman ng Committee on Accounts. Bakit kailangan mong hintayin si Senator Binay ang lumapit sa'yo? Samantalang ikaw na ngayon yung may obligasyon dahil ikaw yung nagre-review. Yun lang naman yung tanong eh. Hinihintay ka ni Senator Binay? Hindi ka nagpapatawag ng meeting? Meron daw naging meeting pero hindi ka naman pumunta.
Of, ah, hindi totoo. At the very beginning, nag, um, nag-present ako dun sa lounge para ipakita yung, yung design, yung interior. And then after that, nagbigay ako ng instructions sa staff ko na isa-isahin niyo yung mga senador. Tapos kung gusto nila magpa one-on-one briefing. Na in fact, si Senator Bong, nag-briefing sila. In, sa office ni Senator ni S P Chiz, nung hindi pa siya S P, nag-briefing na din yung staff ko dun sa staff nila na they can ask anything about the building, whether it's cost, design, timeline. Um, ang nakakalungkot kasi yung bagong chairperson ng committee, as usual, absent na naman siya. So, hindi siya nag-attend nung briefing ko. <laughs> Di ba? Which hindi ko naman kasalanan. And, di ba, babalik ako, magti three years na kaming na nakaupo. Di ba? Bakit ngayon? And it's not as if hindi ko pinag-uusapan yung building. Di ba? Sa inyo nga, dalawang beses na akong nag-briefing sa inyo, di ba? What more pa sa kanila na, di ba, dapat sa, noon pa lang, they actively participated already. Di sana hindi na-delay ngayon yung project dahil ang concern ko ngayon, concerned sila sa cost. Talagang ako, mas nagiging concerned pa ako ngayon sa cost kasi each day na nade-delay, hindi naman bumababa presyo ng materyales ng construction, di ba? Yung dollar, magkano na? Yung gasolina, magkano na? So lahat yan, uh, mag-a-add on yan dun sa cost nung, nung construction. Kaya nga, uh, there's a need to uh, do it fast kasi isa yun dun sa way para makatipid dun sa construction.
So, anong magiging issue dito?
Patawag si Senado para ipaalam sa buong mundo, sa taong bayan, na ito si Senator Binay ay hindi nagtatrabaho at bakit nagkaroon ng napakalaking halaga para sa sinasabing bagong building. So minsan ang tanong natin, ano ang binalak? Ano ang naging motibo rito? Sabi nga nitong si uh, Senate President, pinapatawag daw nila yung D P W H, hindi daw pumupunta. Aba, eh meron kayong kapangyarihan to call for a meeting kung yan lang yung pag-uusapan. Hindi na kailangan dalhin sa Senado para i-hearing. The way I see it, bastos talaga yung mga naging salita ni Senator Alan. Di na kailangan i-memorize yun. Marami nga umalma. Maraming nag-react. Especially doon sa word na nabuwang. So dapat lang talaga maturuan ng leksyon yung mga ganitong klaseng senador na para bang ang dating kapag ka nasa harapan ng kamera, eh puro grandstanding. Kundi man babatikos, magmumura, mamamahiya. Lalo na ng mga resource persons. Eh ito, senador versus senador. Talagang dapat turuan ng leksyon para lahat sila dyan, lahat na sila, matuto ng proper decorum. Mukhang nakakalimutan na nila ito. Dahil ba siguro ang pakiramdam nila, eh hari sila kapag nasa loob sila ng Senado? Parang walang sinisino. Pero, ang pinagtatakhan ko, nung panahon na ang chairwoman dito, dito sa Committee on Ethics, itong si Senator Nancy Binay, bakit wala kaya siyang nadidinig or dinidinig na reklamo patungkol sa mga pambabastos ng ibang senador? Parang lagi na nga natin pinananawagan sa Ethics Committee yung mga pambabastos, pagmumura, panlalait ng mga senador sa kanilang resource person at yung mga walang kasawaang pag-cite in contempt ng mga resource persons kapag ayaw nila yung sagot na nadidinig nila. Hindi kumilos dito si Senator Binay. Parang isang beses ko lang siya nadinig nung kanyang ireklamo itong asawa ni Senator Robin Padilla, itong si Mariel, tungkol sa kanyang gluta drip na ginawa sa opisina ng kanyang asawa. Doon, medyo naalarma si Senator Binay at gusto sanang paimbestigahan ito. Sabi nga natin, hindi ba mas malala yung ginagawa nung ibang senador dyan? Na kung makamura is wagas, sagad sa buto.
I N U T I L, tiwali, bobo, ta. Yan yung mga words na madalas natin nadidinig. May istupido pa pala na binanggit. At saka yung mga words na, huwag kang ganyan ng ganyan, upakan kita. Sinasabi ko sa'yo. O kaya yung mga words na, putang, meron din dito. Hampasin kita ng mic. Bakit hindi nagawa ito ni Senator Binay na ipatawag, considering the fact na ang pinag-uusapan dito ay yung conduct ng isang senador? Bakit ngayon lang siya kumikilos? Ngayon siya na yung nabiktima ng pambabastos. Hindi niya ba naramdaman yung mga pambabastos doon sa resource person? Para magkaroon man lang ng motu proprio na investigasyon. Ngayon siya ay nabiktima ng masasamang salita. Ngayon siya nag-aakto. Ngayon niya nakilalang may ethics committee. Samantalang nung panahon niya, parang wala. Parang walang ethics committee nung panahon niya. Wala tayong nadidinig. Samantalang sabi nga natin, pwede yung motu proprio. Hindi ba yun ang ginawa niya sana? Yun ang dapat na gagawin niya kay Maria Rodriguez? Ipapatawag niya? Oo, alam naman niya pala may motu proprio. Pwede niyang paimbestigahan. Bakit yung ilang senador na ilang beses na nagmura, ilang beses na nanlait ng mga resource persons, parang wala siyang nadinig. Pero ngayon, ang lakas ng ugong tungkol sa Ethics Committee. Yan ang sinasabi natin eh. Pag ikaw na nabiktima, kikilos ka. Pero pag iba ang nabibiktima, parang bingi lang. So you missed the opportunity, Senator Binay, gamitin yung pagiging chairman mo ng Committee on Ethics and Privileges. Hindi mo man lang naturuan yung ibang senador na kumilos ng tama. Hanggang ayan, pare-pareho na sila halos ng aksyon. Pare-pareho na sila halos ng behavior. Ikaw ang nabiktima. Di ka kasi kumilos eh. Para doon sa ibang mga nabiktima noon. Binaliwala mo lang. So ano na mangyayari ngayon nakapagsampa na ng reklamo sa Ethics Committee itong si Senator Binay laban kay Senator Alan Cayetano? Ang sabi ng bagong chairman ng uh, Committee on Ethics and Privileges, magkakaroon muna ng preliminary determination. Aalamin muna kung sufficient in form and substance yung complaint para malaman nila kung ito ay dapat nang ituloy sa investigasyon. Pero ayon kay Senator Tolentino, bago niya simulan yung hearing o yung investigasyon, nais siya muna magkaroon ng conciliatory process. Ibig sabihin, pag-uusapin muna yung dalawa in executive session. Para kung magkakasundo na, magkakapatawaran na, Hindi na tuloy ang investigasyon. Hindi na sila pagpepiestahan pa ng taong bayan. Pero as of now, sabi nga ni Senator Nancy, hindi man lang humihingi ng patawad o paumanhin itong si Senator Alan Cayetano tungkol sa mga salitang binitawan sa kanya. So sana magtuloy-tuloy na na maging vigilant ang Ethics Committee. Hindi lamang dahil nagreklamo si Senator Nancy Binay, dapat lahat ng aksyon dyan kapag nakita ng Ethics Committee na foul ang ginagawa ng senador, kapag ka medyo grandstanding na may kasamang pambabastos sa mga resource persons o sa kapwa niya senador, dapat kumilos na ang Ethics Committee. Siguro dapat din maging vigilant ang Senate President patungkol dito. At lahat na kayo dyan ng mga senador. Kapag nakita niyo bastos na yung isang kasama niyo, yung katabi niyo nang babastos na, medyo kalabitin niyo naman. Para namang hindi magmukhang circus ang Senado. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Attorney Claire Castro, nagpapaalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.